Good morning everyone! Happy Monday sa lahat. Almusal tayo guys. Medyo gutom na guys. Almusal muna. Oh, dumating na yung aking prinsipe. Gusto ka? Ang aking prinsipe guys ay gising na. Dito ka upo. Ito. Champurado lang yung ano niya guys.
Sa tinapay.
Champurado yung kanyang almusal.
Ilan tayo dito, ma?
Ha?
Ilan?
Ayan.
Apat? Okay.
Mag-hi ka sa followers natin, anak. Viewers. Dito. Yan. Hi! Good morning, everyone. Sa mga mababait namin followers and subscribers. Ayan guys, kakain na po si Kidlat. Nag-concert si Kidlat kahapon guys eh. Nag-concert siya kahapon. Grabing concert. Grabing concert ni Kidlat kahapon.